Good morning, everyone! Into this video, guys, i-share ko lang sa inyo ito aking marinplants. Hindi na nga siya lumalago sa pot niya kaya kailangan ko na siyang ilipat. Alam niyo bang 3 months na siya dito pero ganito pa rin yung kanyang itsura. Kaya naisipan ko siyang ilipat sa pot at isama-sama na lang. Ayan. Alam niyo ba, guys, na si marinplants ay isa sa mga lucky plants sa feng shui? Ang dami ko ang excess na pot dahil ang dami kong tinanggal na plants. Kaya naman, pwede ko na siyang ilagay dito at isama-sama. The more na malago, the more na mas maganda siya tingnan. Pwede rin siya, guys, i-display sa loob ng bahay dahil plant house din siya. Ayan, basta wag nyo lang siyang ibilad sa araw. Sobrang ganda nito, guys. At medyo delikado ito sa bata, kaya wag nyo pahawakan sa mga bata. Nilagyan ko na nga ng soil para titingnan ko after a week kung talagang lalago siya. Thank you for watching, everyone. Bye!